Ang alamat ng Alitaptap. Noong unang panahon, may isang makisig na binata na labis ang pagtingin sa sarili. Nais niyang mapangasawa ang pinakamagandang dilag sa kanilang bayan. Sa kanyang kayabangan, madalas siyang mamintas ng mga dalaga na nagdudulot ng kanilang pagdaramdam.
Walang sino man sa inyo ang karapat-dapat sa akin. Hahanapin ko ang tunay na kagandahan na nababagay sa akin.
Isang araw, naglakbay ang binata sa kabundukan upang manguha ng yantok. Sa kanyang paglalakbay, nakasalubong niya ang isang napakagandang dalaga na nakasuot ng puting-puti. Nabighani siya at agad na nilapitan ang dalaga.
Napakaganda mo, Binibini. Sino ka at bakit ka naririto sa gitna ng kagubatan?
Isang mahiwagang ngiti lamang ang isinagot ng dalaga bago siya tumalikod at naglakad palayo. Hinanap niya ang dalaga sa buong kagubatan. Nang hindi niya ito matagpuan, napuno ng galit ang binata. Dahil sa hirap at pagkapagod, ininsulto niya ang dalaga.
Hindi ka talaga maganda. Ang ilong mo ay pango, ang mata mo ay duling, at ang mga tenga mo ay malalapad. Wala kang karapatang umiwas sa akin.
Dahil sa pagod ay nagpahinga siya sa lilim ng punong kahoy. Naidlip siya at nang magising, muling nagpakita ang dalaga sa kanyang harapan. Sa pagkakataong ito, ipinahayag niya ang kanyang tunay na anyo bilang isang engkantada. Galit na galit siya sa pang-iinsulto ng binata at agad itong pinarusahan.
Ininsulto mo ako at ang iba pang mga dalaga. Bilang parusa, ikaw ay magiging isang kulisap. Manunumbalik lamang ang iyong anyo kapag nakakita ka ng isang dalagang mas maganda pa sa akin.
Paumanhin, hindi ko alam na ikaw ay isang engkantada. Paano ko matatagpuan ang isang mas maganda pa sa'yo?
Iyan ang iyong pagsubok. Humayo ka at hanapin mo siya.
Sa isang iglap, ang binata ay naging isang maliit na kulisap. Upang magawa ang kanyang misyon, nagdala siya ng sariling ilaw tuwing gabi. Umaasang matatagpuan ang dalagang mas maganda pa sa engkantada. Hanggang ngayon, ang alitaptap ay patuloy na naghahanap at nagliliwanag sa gabi. Pinapakita sa kwento na ang kayabangan, panlalait at kawalang-galang ay may mabigat na kapalit. Ang pagpapakumbaba at respeto sa kapwa ay mahalaga upang maiwasan ang kapahamakan. Ipinapakita rin dito na ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nasusukat sa panlabas na anyo, kundi nasa mabuting kalooban at asal.